Ang isi-share ko po sa inyo ay isang equipment na binili ko. So bale, ito po yung unang investment ko dahil sumahod na po tayo sa YouTube. Yung sinahod ko po sa YouTube ay ipinangdagdag ko sa binili kong equipment. Bumili po tayo ng D J I Osmo Pocket three. So ito yung lalagyan niya. Bale, yung ginagamit ko po ngayon ay mismong D J I Osmo Pocket three. Hindi ko pa masyadong ano, hindi ko pa masyadong alam kung paano gamitin yung D J I Osmo Pocket three. Bale, sinubukan ko lang muna yung hyperlapse. Naglinis muna ako ng kwarto gamit itong Osmo Pocket three, nag-hyperlapse ako. Sa ngayon po, hyperlapse lang muna yung ano ipapakita natin. Yung ibang ano naman niya, to follow na lang. So bali, ito pa yung hyperlapse niya. So yun lang po at maraming salamat po sa panonood.